Wow.
At ito naman ang ating intro sa ating video ngayon. Yan, ito na ang napitas natin dito. Yan. Diba? Ayan. Malilim lang. Ayan, guys.
Ihalo natin sa
Kaya lang ang tagal-tagal kaya talaga
beans at saka mayroong paa ng baboy.
dahil guys, ayan, ayan, Ayan.
At saka Ito.
Lang ako dito. At siya nga pala, dito lang ako sa aming terrace.
Kaya, samahan niyo ako, guys, maghimay tayo nito. Maghimay tayo nito.
Habang Tayo at siyempre,
Ito, oh. Ayan. Para sa ating sa ipunan. Ayan, diba? May video na ako.
Ayan.
Video mo na siya ba? Dito lang ako sa terrace naghimay, guys.
Siguro naman, hindi ko na kailangan sasabihin kung anong mga benepisyo makukuha.
Sa mga guys, eh, di naman, kabalo maghimay na yung mahirap. Maghimay na di ako, magpalit ko. Ako di mahimay, kay di siya kabalo. Maghimay, magbalat kasi ako. Na ito. Anong Tagalog nito? Sa bahay kubo? Sitaw, pataw, patani. Patani ba ito? Patani ito, di ba? Ito, patani. Sitaw, pataw, patani. Ay, patula pala ito. Wala, di namin alam. Basta ito na, patula na ito. Hindi ko alam kung ano. Ayan. Kinakamay na. Yummy ito, guys. Pampababa din ito ng sugar. Sarap ito. Ang niluto natin ito, mabango. Talagang mabango.
Yung na, ano, na dry na pa yung iba, hindi na pwedeng lutuin. Kaya ito, mas masarap ito. Kaya, gikagis na ako eh sa Bisaya.
Walang kagisan, kay gagmay pa.
Sa Tagalog ang pagkiskis nito. Kiskis ko lang para ihalo natin Nilutong, sa ating Ulam.
Sarap ito, guys, niluto namin. Kita ko sa inyo mamaya. Ito ang lutong probinsya.
Ayan.
Tago sa, tago sa, tago sa, tago sa. Pato, be.
Ayan na guys, beans at saka pata. Ayan, guys. Hindi pa siya lata, guys. Lagyan ko to ng maraming gulay. Ayan. Diba? Hindi pa nakakain ng mga anak ko nito. Pero nakain na sila dati nung maliit pa sila. Hindi nila tandaan nga ganito pagkaluto. Ano, leftover pa ito sa New Year, itong patang ito. Ayan. Hindi pa siya nalata yung beans. Palambutin muna natin ng mainam ang beans at lalambot din yung pata natin. Ayan. Sarap yan. Ayan, buo ko lang ilalagay ang onion. Ayan, kasi maano din yan. Pero may ano na yan. Ganyan, technique yan. Aking version yan, guys. Buo. Kasi mahati lang din naman yan mamaya.
Ayan na mga kaibigan ko, ilalagay na natin ang gulay. Yan. Malunggay. Lagay na natin lahat ng gulay. Yan. Maraming gulay, guys. At mayroon ding dahon ng sili. Dahon ng sili, malunggay at patola. Sa hinalo natin sa beans at pata ng baboy. Ayan. Sarap to, guys. More vitamins. Leftover ito sa New Year. Nakalaga na ito dati. Hindi na namin niluto dahil hindi na maraming pagkain. Hintayin natin kumulo at ayan, pagkulo yan, tapos na yan, luto na. Hainin natin at pakita ko sa inyo. Yan, ang subak niya pa. Ano, pata ng baboy. Bango. Ayan na, 'di ba? Napakasarap ng aking niluluto. Yan, at ang bango-bango. Yan niya. Oh. Ito, guys. Ang aking, wow, yummy food. Dalawa, guys, oh, dahil malaking pata ito, guys. Ayan, oh. Wow. Oh. Ayan, daming gulay, guys. See, mamaya na, hahainin muna natin.
Ayan na guys, babaliktarin na natin ito.
Taga bukid.
Man.
Naa ta sa province man.
Ayan guys, malaking pata, guys. Halo sa aming nilutong vegetable din dito. Teka. Iangat mo na yan, yan. Yeah. Yan. Ayan.
Ayan, ang bango-bango niya, guys. Dahan-dahan lang natin hahainin ito.
Yan. Ito ang lutong probinsya, guys. Yan. May tinidor pa.
Dahan lang. Wow, yummy ang amoy. Amoy talaga.
Ba, buo lang.
Ayan na, kainan na. Yummy. Please, huwag niyo